Siguro magtaka kayo kung bakit sinunog, winasak itong mga imahe na nakita ninyo. Ito po ang tinatawag na Santo Niño de la Suerte o Santo Niño Palaboy. Alam niyo ba na maraming nagkakaroon ng ganito at hindi nila alam na ang mga imaheng ito ay hindi sa simbahang Katoliko, kundi galing mismo sa kulto? Kaya babala ng mga exorcist, si Father Jeffrey Habado, exorcist ng uh, Baguio, noon na nang tinalakay niya ito.
In this video, I want to talk about the Santo Niño de la Suerte o kung minsan tawag po nila Santo Niño de la Pera. Ito po ay maling image ng Santo Niño, hindi po ito ayon sa turo ng simbahang Katoliko. The story is something like this. Just a while back, galing po kami sa isang bahay kasi yung may-ari nagpatulong kasi yung kanilang kasambahay ay gusto daw pasukin ng dalawang kaluluwa at siya naman daw three years ago kinulam at tumalab.
Si Father Jeffrey Habado yan. At may nagtanong ni Father Darwin Gitgano kaugnay sa Santo Niño de la Suerte o Santo Niño Palaboy.
Pwede ka maghatag any, uh, some comment regarding Santo Niño de Palaboy?
Santo Niño Palaboy, no? Bawal na siya, superstitious belief na siya. Kanang paswerte, oh, ayaw na ninyo bless, be blessed kay superstitious belief na, na siya. Again,
Kaya ito ang dahilan kung bakit ang Office of Exorcism sa iba't ibang diocese talagang kinumpiska, isinuko ng mga kapatid natin na namulat sa katotohanan yung mga imahe nila na hindi naman opisyal na imahe ng simbahang Katoliko, walang pagkakaiba sa tinatawag na Satanic Rosary. Di ibig sabihin na dahil imahe ito, ang simbahang Katoliko ay, ay miyembro na ng Iconoclasm. Ano ba yung Iconoclasm? Sa taong seven hundred eighty-seven Anno Domini, uh, si uh, si uh, yung Emperor Leo, oh, na uh, winawasak niya ang mga imahe ng mga santo, tinatawag yung iconoclasm, iconoclastic, iconoclasm images destroyers. Kaya, yun ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng ikalawang konsilyo sa Nicaea at idiniklara ng konsilyo ng Nicaea na sacred images may be honored without idolatry. No, yun ang deklarasyon. Pero alam ninyo, may mga kumakalat na peking tinatawag na Benedictine medal. Meron ding mga kumakalat na peking uh, medalya ng Milagrosa, Medalya Milagrosa. Meron ding kumakalat na Satanic Rosary, at lalo na kumakalat itong Santo Niño de la Suerte o Palaboy. Makita nyo, ang dami oh.
So, hinakot sa uh, shrine ito ng uh, Saint Nicholas Shrine sa Diocese of Laoag. Karamihan nito ay nakumpiska ng kanilang exorcist at case officer.
Ito ang mga Santo Niño Palaboy, no, na isinuko dito sa Office of Exorcism ng Diocese of Laoag.
Ang
Hindi ito opisyal sa Simbahang Katoliko, kaya dahil ito ay may kaugnayan sa occultism, superstitious beliefs, so kailangan talaga na uh, isuko ito sa simbahan, lalo na sa exorcist. Oh, dami. Oh. At may proper na paraan sa pag-dispose dito gamit ang proper formula.
Si Brad uh, Fernando Nandig Pascual, case officer sa naturang diocese, at si Father, dami sila mga exorcist dyan, no? Uh, sa pagpanguna ni uh, Father Danilo Divaras, no? Hello, Father Danilo. At inakot yan para sa isinagawang uh, seremonya. Of course, batay sa ritual, ito ang bahagi sa seremonya na isinagawa ng exorcist.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Amen.
Lord Jesus, I ask you to protect my family. Mention our families. From sickness, from all harm, and from accidents. If any of us has been subjected to any curses, hexes, or spells, I declare these curses, hexes, or spells null and void. In the name of Jesus Christ, if any evil spirits have been sent, sent against us, I commission you in the name of Jesus Christ.
Ah, hindi ako nagkulang bilang kapatid. Pero ang tigas talaga. Tapos yung, alam niyo ba yung word na supingko? Napakasupingko. At doon namin na ano na talagang para siguro tong ano na tong batang to, yung parang walking possess siguro to. Kasi hindi nakikinig sa asawa niya. Tapos ko yung mga ina-advise namin. Ang ano talaga, tigas. Ang tigas niya. Tapos may patawa-tawa pa siya eh. Yung bang dala pang bully pag may ina-advisean siya.
Yun nga sabi niya, kasi nagmumotor siya, sabi niya kung grabe daw ang prayer na ito dahil kahit daw ka, ano na, ka, kalayo or ka, kalayo ang pinupuntahan niya, hindi daw siya nadidisgrasya. Yung ano talaga niya, yung paniniwala niya sa prayer na yan. Sinasabihan ko siya, hindi yan prayer na galing sa simbahan. Ayaw naman niyang maniwala. Ano po ba pwede naming magawa nito aside from prayer, Brother Wendel or Brother Romel? Na maano siya, makaintindi sana siya.
Brother Romel?
Ay bro, <clears throat> meron kami dito na yung si guard natin ba, si Kuya Gab, hindi siya naniniwala ni, sa ministry ni Padre Darwin. Sabi niya sa asawa niya, bakit ka Padre Darwin Darwin pa dyan?
Oo.
Eh, mas ano ako, mas kumbinsido ako sa ano sa mga orasyon ko kasi marami nang natutulungan at saka marami nang gumaling. Two years pa ata siya noon or one year, yung ano niya, yung pagiging albularyo. So ang ginawa niya, ang ginawa ng uh, misis niya, ah sige, kung hindi ka maniwala, nasa sayo. Nung sumakit ata yung ngipin, or tiyan ba yun, nung sabi ng asawa niya, subukan mo na lang tong exorcism oil kasi galing ako ng office, subukan mo na gamitin. So sabi niya, sige, subukan ko, wala namang mawala. Sabi ng, uh, ng asawa niya na albularyo, nung pinunas niya sa katawan tsaka ininom, after three days, doon, napus, na ano siya, naglantang-lanta, nagwa-wild na siya, kuha na siya ng itak, nag-react na pala siya doon sa exorcism oil. So ang ginawa nila, dinala nila dito sa office. Ako ang nakaano noon, ako ang case officer noon. So nung nag-deliverance ko, nahimatay talaga siya, pero nag-ano siya, yung ang ginawa niya, uh, nagbalik loob siya dito sa aral ng simbahan. Kasi sabi niya, grabe pala ang epekto ng ating sacramentals. Kasi kahit na hindi ako ano naniniwala, pero nung nasubukan ng asawa ko, tumalab. So ang gagawin po nato, natin ate, yung sa mga ganyan, may, may doon din sa Bukidnon, ang ginawa ko, yung sa kapitbahay namin, yung mga pagkain, yung sa birthday niya, nilagyan namin ng asin.
Hmm.
So may albularyo na pumunta doon kasi nakikain, biglang umuwi. Sabi niya, uwi na ako. Hindi siya nakatapos ng pagkain, umuwi siya kaagad. Hindi namin alam kung anong nangyari. So ganyan po ate, kapag ka meron po na mga ganyan na senaryo na matigas talaga ang ulo, yung mga tubig, yung sa dispenser, at saka yung sa mga pagkain, lagyan nyo ng exorcism, exorcism oil or asin, exorcism salt.
Hmm.
Kasi da, ang laki po ng ano, may tutulong niyan sa mga tao na matitigas yung ulo, kasi yung mga unclean spirits na naka-attach nila, kusa iyang aalis. Maano sila, mahimasmasan sila niyan.
Hmm, okay.
Tsaka delikado yung sabi niya na Kapag nagda-drive siya ng motor, tapos kapag yung prayer ang ginagamit niya, hindi siya nadidisgrasya kasi hindi pa niya naabot yung ano eh, yung meron tsaka, meron kasi yung kontrata. Once na umabot ka sa kontrata, delikadong delikado ka na po kasi nagkakautang ka na eh.
Hala, Ginoo.
Ang demonyo, once na naka, natapos mo na yung kontrata sa paggamit mo ng orasyon, doon ka magkakasakit. Yung physical mo, ang kabayaran, yung katawan mo, depende kung anong klase, anong ranking ng mga demonyo ang nasa sa kanya. So, ang mas maigi po natin gawin, te, kung ma nalagyan na ng asin tapos parang nahimasmasan na siya, tsaka natin po uh, para, ano, ipakita po natin yung mga catechism, yung mga videos na sa punto por punto o sa yung kay Padre Darwin sa mga catechism at saka kay Brother Wendel para maunawaan niya kung ano ang turo talaga ng simbahan tungkol dito tungkol dito sa mga occult practices na pinapractice nila. Kasi once na may masmasan sila, mauunawaan talaga nila kung ano ang turo ng simbahan. Kasi marami na ngayon, kahit na mga madre at saka mga kaparian natin, merong mga habak, merong mga orasyon.
Mm.
Meron talaga, meron dito sampu na mga madre na na, na possess, dinala dito. Hindi yon ano, hindi yon anong garantiya na sa dasal natin marami tapos meron ka mga ganyan, mapuposes ka talaga. Pero hindi naman tayo makakaprove na walking possess yung ano, yung tao na yan unless kung hindi po siya gagamit ng sacramentals, kung hindi siya magre-react.
Okay.
Pero i-renounce niya kung may masmasan siya, isulat niya yung mga ano, yung mga orasyon niya, tapos i-surrender, tapos kalimutan na niya, i-renounce siya, magkumpisal siya kasi yun ang total renouncement niya, ang kumpisal. Tsaka wag na wag na siyang bumalik sa sa ano niya, yung sa kagawian niya, nag nag-oorasyon. Yun lang po. Baka may maidagdag si Bod Wendel.
Yung kapatid ko, bro, nagsisimba yan. Nagro-rosary din sila araw-araw. Kaya sinabi ko na,
Oo, merong hindi bro, uh, uh, sis, merong hindi nagre-react sa mga ganyan eh. Meron nga yung sakristan dito na nagmimisa.
yun nga, mm.
O nagtatanggap ng communion, hindi nagre-react, pero during deliverance session, nag-react, grabe, sobrang well. Uh, totally healed naman siya ngayon. Hindi talaga ano, hindi talaga masasabi natin na dahil nagsisimba, nagdadasal, nagtatago kasi yung demonyo sa free will natin eh.
Yes. Mm.
Yung yung ano, nagtatago yan sila. Kaya hindi sila nagre-react. Unless kung isurrender nila, doon sila magre-react once na surrender. Pero yung gagawin nyo, painumin nyo siya ng ano, yung mga asin, ilagay sa dispenser, yung tubig, para may himasmasan yung mga pagkain, lagyan ng asin. Yun lang, yun lang nakakatulong po yan para maunawaan niya kung ano talaga ang kapangyarihan ng turo ng simbahan. Yun.
So ayan po mga curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.